Tasik.
Ay dyan nga lang tayo naaasa, tiyo, ay.
Ang bahay talagang ito eh.
Oh, hala oh. Bagay naman bagay pang gulay-gulay lang ay walang problema, tiyo.
Tinan mo.
Oh.
Ay, ako nakuha pati kaunting lang, huwag mo siyang takot ay.
Oh. Oo, ayos yan.
Ito yung nahimay.
Oh. Naay pati ah. Oh. Ay, ngayon biro ay iniisip ko rin sa ganang amin. Yan, hirap palusutin ng ay 500 ay kung tutuusin mo malaki na, eh, parang kulang pa rin na eh.
Yan ang malambili ay.
Yan, ang mahal nga tiyo eh. Ba't nga gano'n? Nagkakaganon na ano?
Ay talagang dala ng ating gobyerno.
Ha? Dala ano po, ang tawag doon, tiyo, ay inflation rates. Oh. Yung bang mataas ang bilihin.
Wala.
Ayun po, tayo po ngayon ay gagawa nga ika ng pira. Oh. Ay, naalala po ba ninyo yung ating saging na kinuha natin doon sa area number 2? Ay ngayon ko pala po uli ma-deliver. Ay di ngayon. Magtitingin ako dito sa area number 1. Baka po ba may maiisabay na. Oh, yan. Naay po, at palagay ko yung area namang isang ari. Ay magkakaari na. Ika nga ay matigas na po ba? Oh. Iya, ay pwede na po ano. Ah, ay sumabit naman yung tali. Ay pero pwede na aray. Oh. Manggagawa nga ika ng pira. Dini ba? Wala na din sa banda-banda din eh. Talagang aray pwede na. Ay sabi ko yung aking i-raramay aray. Oh. Yan. Ari po ay ating titibain na. Oh. Araw-araw din po ay aba. Ay kumbaga ari isisirkulaan po sa inyo ano, nakwenta namin mag-asawa. Ay ang mahinang budget namin dapat 500 hanggang 600 isang araw. Oh. Ang papasok po ba at gawa po na yun ang nalabas ay pag-aapat na daan po ang aking <laughs> na pera ay pinagkakasya na namin. Oh, ay mahal po ang bilihin ay. Ay sa mga ulam po, nagagawa na natin ng paraan at gulay. Oh, yeah. Ari maigi rin. Pambaon ng mga bata. Ah, pala pati po matanda. <laughs> Baon ko. Oh, yeah. Ay, awan ko po kung paano pinalulusot po nung iba. Oo. Hindi kung bagay, pag may idea po kayo, ganari. Ay, yung iba naman di yung maraming in-stock. Ang sabi nga, ay di may ayos. Oho.
Ayos din ano. Tara't ating maagyak po ari. Ay ako po ay kumbaga isinirkulaan po sa inyo yun at para po sa akin, totoong buhay ay yun po talaga. Oho. Niisip natin kung paano natin papalusutin.
Walang kaya pa no ito eh.
Ah, ay, ba't Tiyo? Ay, wala na pala si Tiyo. O, dali.
Wala.
Makapal.
Ah, kaya ko ng mga ulam kamas.
Ay, di kumuha ka na yan, si Tiyo.
Kaya ko ayap, apang ulam.
Ayan na, madami Tiyo yan, oh. Ako nahapay ng saging at ay, pambaon.
Bait siya nga.
Araw-araw ako kailangan ko 600 Tiyo hanggang 5.
Tapos mapaso.
Abay, ikaw po ba Tiyo ilan na napasok?
Ah, wala na.
O ay yung maliliit mo ba?
Ba, wala mo ko maliit na. Wala mo ko intindihin na.
Oo. Hala, manguha, manguha.
Ito kamas ay.
Oo.
Ah, kaya naman ang bunga na rin.
Mamaya po ay aking yan eh, kahit alin ang kuhanin mo Tiyo.
Malaki eh, tayo maliit sayang.
Ay, oo, kaya naman bunga ano po.
Eh, dasek.
Ay, dyan nga lang tayo naaasa Tiyo ay.
Ang bahay talagang ito eh.
Oo, hala oh. Bagay naman bagay pang gulay-gulay lang ay walang problema Tiyo.
Tinan mo.
Oh.
Ay, ako nakuha pati kaunting lang, huwag mo siyang takot tay.
Oh. Oo, ayos yan.
Ito yung nahimay.
Oh. Naay pati ah, oh. Ay, ngayon biro ay iniisip ko rin sa ganang amin. Yan, hirap palusutin ng ay 500 ay kung tutuusin mo malaki na, eh, parang kulang pa rin na eh.
Yan ang malang bilihin ay.
Yan, ang mahal nga Tiyo eh. Ba't nga gano'n? Nagkakaganon na ano?
Ay talagang dala ng ating gobyerno.
Ha? Dala ano po, ang tawag doon Tiyo ay inflation rates. Oh. Yung bang mataas ang bilihin.
Wala.
Gawa po ng pag nagtaas Tiyo ang dollar na ibang bansa, ay di apektado tayo.
Nataas. Kaya tayo ay hirap na hirap ay.
Gawa po Tiyo ng bibili tayo ng gas sa ibang bansa. Kumbaga 57 ang litro.
Nagigila pa.
Ay siya nga.
Wala tayo.
<laughs>
Tama na rin.
Oo Tiyo.
Tama na rin.
Hindi na ipa oh.
Tama na rin, Hermie.
Mamaya aking, abat akong tini yan.
Abay, pang-ulam lang naman na.
<laughs> Ay sa bagay, hala ikaw. Bahala.
Kumuha ulit bago ako hindi lang may.
Ay hala. Hindi ba bawal sa iyong ganyan?
Ay, hindi ako nararayuma ay.
Tatay, eh, lagi iwas na iwas sa mga but-butuhin iyan.
No, narayumahin ako hindi. Ay, kung pa.
Na ay mo, oh, mukhang nagulang oh. Himayin, wag na aray oh. Sa baboy.
Ay, hala pag nahimi ang dami na rin.
Siya nga po.
Ay, hahabang na rin. <laughs>
<laughs> Mamaya aking harvestin. Ay, tamot nagugulangan pati yung sa taas oh. Ay, butuhin, dadalhin mo.
No.
Ay, papakain ko sa baboy. Ay, ikaw wala oh.
Ang pagugulangan agad.
Oo nga po ay, yun din nga ang akin.
Nalugpo ito.
Siya nga, kaya gawa ko iputi yung mga reject.
Oo.
Dati gawa ko iwan ay.
Aalisin mo na nga naman.
At pakain sa baboy. Ay, gawa ko binababa ko na nga naman.
Aalisin mo. Salamat din eh.
Ay, tara, ako pa parang din na.
Ari, dalawang pang-ulam, isang ayat, isang talbo.
Ay, siya nga.
Wala, akala ko ano isang sardinas ay.
Yari na tiyo, yung iyong pakayo doon sa labak.
Ay, ari, Ito ba?
Oo.
Limandaan.
Dini na, sa diretso yan, diyan ka. Ano ka, maigi ka aking papaya, tamo.
Kaya bubuka na rin siya ako.
Ang dami ano po, ay ang kagandahan nga tiyo, tamo, ari.
May walang lalaki.
Ay lalaki baga, ayan naman ay red.
Siya nga, walang babae. Siya nga,
Kaya nga tiyo red lady, ay di dapat yan ay red gentleman.
yan, lalaki ng bunga niya.
Lady. Ladies and gentlemen.
Ay.
<laughs>
<coughs> Ay, sa puti kami puno yung sasakyan.
Ang kagandahan tiyo na rin, itinatamba ko po ba?
Itambak muna pati muna.
Ay, doon na, panabon po sa tabi.
Doon.
Yan tiyo ang tawag dyan, red lady. Kaya yan ay mawala ka makikita ng lalaki.
Ay, nanurubo sa akin, nahapay.
<laughs> Ha? Pag lalaki, ano po? Ba't nga ka nagkakaroon ng lalaki?
Ay, talaga dyan sa gubat ay.
Ay siya, yung pati ah, oh. Yung sa kabila, pagkakadami.
Ay,
Ay, wala naman tiyong aasahan ng iba po sa tubigan. Ay, Diyos ko po.
lugi, pag talaga naman lugi kahit sino eh.
Ay, nagpipilit lang ang mga tao dito, ano?
Walang iba nga ay.
Ay, siya nga, ay talagang matyaga pa rin.
Walang ibang nagawa.
Wala kang pagtutuunan ng iba.
Ako nga sa akin, tamad na ay.
Kahit tamad na, pinipilit lang, ano, tiyo?
Aba, walang ang gagawa. Ay, ako may hinayang pag
Napipilitan na. Yun ang pamana ng ating magulang tiyo ay.
maraming
Pagpamananda mama, ano po?
ay, oo.
Wala kayang iba nung unang panahon.
Wala.
Pero tiyo, yung unay, ilang taon na ba si amamang balid sa karkula mo?
Namatay.
Hindi ngayon, kung sa karkula mo.
May 100.
Ay, yung pala kasing edad ni Henry Sy. Yung mayamang sa Pilipinas nung nakaraan. Ay, kung yun daw nagtitinda ng saging nung una sa Maynila ay. Kung biro ating amama ay nagtinda rin laan doon, baka tayo may-ari din ng SMI.
Ang kami dalan-dala lang.
<laughs> Nagkaano ba nung una sinda mama?
<laughs> Manggagawan dala.
Ay, yala.
Mandadala. Pamahingi ang huli.
<laughs> Yan si Tiyo.
Yayaman ka doon.
<laughs> Hindi pala yayaman doon panda. Ay, sariling pakulam lang natin din noon.
Wala. Wala ang tao pala di na ang dalo.
Ako mag-isa anak lang babawi po.
Wala pag
Ay, pero iba din nga daw ang Chinese daw ay iba.
Tanong.
Ang anak daw ay mag-aral lang ng matuto. Pero pinagninegosyo agad.
Ba tayo? Negosyo nga isa pa magaling.
Paano nga, naato nga tayo laging lugpo.
Ay, negosyo.
<laughs> Ha?
Kaya pala yan ang katin rin.
Bakit po, Tiyo?
Yan ang daling Duterte, oh.
Walang Diyo yan.
Yan kay iso nung pala kay pulis na kung ang Duterte.
<laughs> Ay, doon nato natira. Ano po?
Oo.
Ano luto tiyo na rin iyong talbos na rin?
Ah, kigigisa.
Bukas ay, pagsasama-samahin mo na po, ari.
May dalawang kain.
Aba, di ka tumingin ng kamatis doon, may green pampaasim po.
Ay, ako na. Ako yung umay na.
<laughs> Ay, siya nga.
Ako na kung minsan na.
Yung kaya lalutuin ay yung kinukuha, no?
May dalawang kain. Marami sa amin, isang kain, isang kain.
Gata, gisa.
Gigisa.
May sardinas ay ano po.
Kaya ako mahal ang niyog. Ako hindi nasakay.
Ay, siya nga.
Oo.
Di yun nag-ibili mo na ng sardinas, ano? Ay, mahal naman ang langis.
Oo. Ay, may unti naman ang gagamit.
<laughs> Mantikilya gamitin mo.
Eh, ang tinagagamit na lang eh, sa niyog sa kabubay 5.
Ha? Uy, siya nga, magkapapakayod ka pa, ay abot ng 30, ano po.
Eh, ay, ari,
Yaw, sipag din ni Tiyo, ay aba.
abay, walay bay, puta na. Kung wala na rin ako malalaing.
Ay, marami rin lang dyan, Tiyo, sa paligid.
Nanay, si Abelardong yun. Sabihin na iwan ko eh.
Ay, awan, naroon pa. Ay, sabay na po kayo.
Kaya nga. Nan yung huli. Ay, wala na huli pala ng dalawang ari.
<laughs>
Puta na.
Namiwas, ano?
Namiwas naman ang huli. Paano?
Libangan na yan ay, linggo. Pag linggo, namimiwas.
Bukas eh, kay magyakyak muna at ikaw na ikay bumunot. Magkulang. Naku, tinmayakyakin.
Mm.
Tatam na namin ay.
Ayos na ala, Tiyo.
Eh, wala nang problema.